Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, makulimlim at pauwi pa lang ako. Maglalakad na lang ako ulit. Kaya lang naman maaga pa. Ayan. 30 minutes again. Walking, walking from here to there. <laughs> From here to there. <laughs> So, ano po ang ating balita ngayon? Today is Monday. Wala nang iba kundi every Monday ay madumi ang ating mga bahay ng ating mga bossing. <laughs> Laging madumi. Ayan. So, yun na nga. Waiting pa rin ako sa sahod sa Facebook, guys. Ay, naku, maambon na naman. Kung kailan naman maglalakad na ako, pauwi ulit. Saka na naman umaambon. Ayan guys, super excited na ako. Sana makuha ko na yung sahod ko. Actually, ito na yung pang-apat na sahod ko sa Facebook. Yung pang-apat na sahod ko, ito yung pinakamalaki guys na natanggap ko. Kasi umabot siya ng 1,000 plus. 1,000, sabihin natin 1,999. 97 <laughs> natin yan. $3 na lang guys, 2K na. Oh, ano ba yan? Pero, remind ko lang guys ha, sa Facebook, kung ano nakalagay doon na earnings mo or payout mo na amount, bali hindi yun yung actually total na iyong matatanggap sa bank mo or sa PayPal mo. Kasi, kung obligatory natin na mag-fill out ng ating tax. Kailangan natin mag-tax, magbayad ng tax para sa ikabubuti rin natin. So, sa 1,997 guys na masasahod ko, bale, sabihin na lang natin mababawasan yun ng $200. Yes guys, sobrang laki ng kanilang tatanggalin. Kasi nung una, pag nasa 400 plus lang ang iyong sahod, malaki na rin yun ha. Nilalang ko lang kasi compared dun sa sahod ko ngayon. Kaya nilalang ko lang yung salita ko. Hope you don't mind guys. So yun na nga. Nung sumahod po ako ng 429, nabawasan po siya ng 50. No, ang unang sahod ko pala ay 677. 607, no, 672, sorry, sorry, sorry. 672. Yun yung total na aking first sahod. Nabawasan po siya guys ng 50 something. $50 something. So, yun. Tapos, the next sahod ko is bumaba siya. Guys, hindi ko naabot. Sana, kung nag-stop lang sana ako sa mga, nag-stop lang siguro ako, kung hindi lang siguro ako nag-stop na na maggawa ng mga content noon, umabot pa ako sana ng 800 plus dollars. So, ang ginawa ko, bumawi ako the next sahod. So, yung nasahod ko lang the second time is 429. So, nagbawas ulit siya ng 50 plus. Pag nasa 400 plus yung ano mo, bawas pala siya ng, ang gulo ko, grabe. Yung 672 nabawasan ko ng, kasi natanggap ko na lang, balik kabaliktaran eh. Imbis na 672, naging 627. So, i-minus nyo na lang. Mahina ako sa math, guys. So, yun yung total na binawas. Tapos, itong 429, guys, ang natanggap ko lang is, ang total na nabawas doon is 50. $50. So, yun yung buo na nakuha ko. Then, the next sahod ko is 1,400 plus. Ang natanggap ko lang dyan ay 1,200 plus. Nabawasan na siya, guys, ng $200. Yes, guys, $200 yung nabawas. So, imagine ngayon, mas malaki yung ating kinita. Posibilidad yan na babawasan yan 200 plus, 250 to 300. So, yung 1,900 natin, magiging 1,600 yan or 1,700. Hopefully na lang sana 1,700. Malaking bagay na yun, guys. Marami na akong plano dun. So, ngayon at medyo mahina na, guys, yung kitaan sa in-stream ads, kailangan na nating mangapit bahay sa YouTube. <laughs> Tignan natin kung approve tayo dito sa YouTube. So, sa lahat po ng mga hindi pa po nakakapag-subscribe, guys, paki-subscribe na po sa akin. Paki-subscribe na po yung aking channel. Ayan po, Leene France. Paki-share na rin po ang ating video and react and comments na rin down below. Ano mang mga katanungan nyo about sa Facebook, guys, free po kayo magtanong at isasagutin ko po yan. Yun lang, guys. So, hinihingal na po ako. <laughs> Kailangan ko muna itago yung phone ko kasi giniginaw po ang aking kamay. Sobrang lamig, guys. So, hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye!